Handa raw ang L T F R B na ibigay ang mga hiling ng transport groups kaugnay sa P U V modernization program. Ang hindi lang daw pwede ay ang pagbasura sa consolidation process. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Maaari raw mapagbigyan ng ilan sa mga hiling ng grupong Piston kaugnay sa pagpapatupad ng P U V Modernization Program ayon sa L T F R B. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni L T F R B spokesperson Celine Pialago na kabilang daw sa hinihiling ng mga tsuper ang pagwe-waive ng penalties sa binabayarang tao ng confirmation fees.
Po ay mga jeepneys po rather, every year, nagbabayad po yan ng tinatawag, ma'am, sir, ng confirmation fee. That's around one thousand pesos. Ngayon po, kapag tayo po ay uh, sasailalim na sa consolidation, siyempre nare-review po yung kanilang mga dokumento. Nakita po doon na ang ilang tsuper operator, umabot na po ng almost five thousand to ten thousand ang kanilang mga penalty. So,
Isa pa raw sa hiling ng grupo na maaaring mapagbigyan ang franchise extension na hanggang limang taon. Sa kasalukuyan kasi, one-year provisional authority lamang ang ibinigay sa mga tsuper at operator para raw matiyak na makikipag-ugnayan sila sa franchise consolidation at sasailalim sila sa P U V modernization. Pero may isa raw silang hindi kayang ibigay.
pero isa lang po ang sigurado, ma'am, scrapping the consolidation process is, is non-negotiable. Kasi pag sinabi mong i-scrap mo yung consolidation process, gusto mo na rin ibasura yung buong P U V M P program. Eh, hindi naman po doon patungo itong negosasyon na to.
Bukod sa Piston, nagkasa na rin ng tigil pasada at protesta ang grupong Manibela. Mariing tinututulan ng mga tsuper ang December thirty-one deadline ng franchise consolidation o pagbuo ng operators ng mga kooperatiba para madali silang makapag-loan sa bangko at mapalitan ng mga traditional jeepney. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.